Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video po, ang lulutuin ko ay itong baked fish na mamaya lalagyan ko ng uh, butter na may garlic at ginger at kalamansi. Ayun. So, first time ko pong gagawin. So, talagang literal tayo ngayon na pacham-pacham. So, meron po ditong anim na piraso na isda. Kung dito sa amin, ang tawag dito sa isda ito ay laya. So, ayan po. Masarap po yung laman niyan. Tapos, meron pa akong uh, fresh na chopped parsley. Tapos, uh, ito ay black pepper powder, rock salt, and then dito naman, meron tayong two heads ng chopped garlic, eight pieces na kalamansi, tapos fresh na ginger slice, thinly sliced. Pero gagamit pa din ako ng ginger powder, garlic powder, extra virgin olive oil, butter, at saka pala yung dried rosemary. Sandali lang po. Ito po, dried rosemary. Kung meron po sanang dill, mas maganda sana. Ayan, so yan lang po yung ating mga ingredients. Nag-ready na rin po pala ako ng anim na piraso na aluminum foil. So, bago ko pabalutin, i-season muna natin yung isda. Okay? Ito po yung asin, mga lovely people. So, ayan, both side. Mamaya sa kabilang side naman lagyan ko din. And then, lagyan ko din ng ginger powder at garlic powder. Pero hindi masyado kasi mamaya sa mismong parang pinaka-sauce niya, abundant tayo sa garlic. So, mabawang talaga itong ini-imagine kong ano, recipe. Ayan po yung garlic, ito po yung ginger powder. Ayan po. And then, ihimas lang. Tapos, gawin same procedure lang din sa kabilang side ng isda. Okay? So, gawin ko lang po muna mga lovely people. So, ito po yung kabilang side. Nalagyan ko na ng asin, ginger, at saka garlic powder. Ngayon, yung mga tiyan nila, gusto ko lang din lagyan ng, yan, ito po ay luya. Konting luya at konting bawang. So, ganyan lang po gagawin ko sa lahat. Okay? Tapos, lagyan ng konting olive oil ngayon. And then, i-ano na, ibalot na sa foil. So, ngayon, ito, extra virgin olive oil. Lagay tayo konti. Yan. And then, spread ko lang.
Tapos, gaya ng sinabi ko, itong isda natin, ayan siya. Mayroon na yan siyang konting palaman ng bawang at luya. Ayan po. Tapos, um, sandali lang. <laughs> Konting oil pa rin. Konti lang kasi mamaya. Okay. Ganyan lang. O, diba? Then, okay. Ayan po. Tapos, ready na itong ilagay sa oven. So, tatapusin ko lang yung anim na peraso, mga lovely people. Ayan, mga lovely people, ready na sila. Ano? So, ngayon, uh, make sure nyo lang eh, na ito, kasi baka magsabaw siya, na, na nandyan siya sa ibabaw siya para po hindi magkalat. O, diba? Pero kung feel nyo naman maglinis, why not? <laughs> Diba? Ngayon, lalagay ko na siya na, na-preheat ko na po pala yung oven. Ayan na po sila, nasa oven na. So, twenty minutes lang po kasi maliliit naman yung isda ko. Tapos, uh, over two hundred degrees Celsius. O, diba? Hindi naman niya masusunog kasi nga naka-foil. Ayan na po mga lovely people, after twenty minutes na sinalang sa oven. So ngayon, ang ipiprepare ko lang po muna ay apat for lunch lang muna. Tapos yung dalawa mamaya na pang dinner. Dinner daw, dinner. O, sige po. Ngayon, tapusin ko na itong butter, lemon, blah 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 natin. Ayan, so, aha. Teka lang po. Ito yung ating garlic at saka ginger. Ayan siya. And then, konting at saktong ano lang talaga yung lalagay ko. Yung saktong rosemary lang, hindi over-over. Ayan po, oh. Ganyan lang talaga. Para may bangong parang lemongrass. Feeling ko kasi may pagkatanglad siya eh. Feeling ko lang naman. And then, magtitira ako ng chopped parsley kasi pang garnish ko. Yan po siya. So, yung butter ko po pala ay unsalted. Siguro masarap din kung yung salted butter, ano. And then, of course, mamaya-maya, lalagay ko na rin yung ating kalamansi. So, while ganyan, pipigain ko na yung kalamansi.
Yung kalamansi juice. Tanggal umay. So, ayan po. Mga thirty seconds lang tapos ready na. Huwag yung over-over sa pagkaluto yung butter. So, mamaya, malalaman ko sa tikiman time kung kailangan yung magdagdag ng asin or whatsoever. Kasi ito, hindi na ako naglagay pa ng asin. Okay, that's it mga lovely people. Tapusin ko lang. Ayan, buksan ko. Tapos, ah, diba? Ayan, so, nilipat ko lang sila. Gaya ng sabi ko, apat na peraso lang yung i-prepare ko. So, kaya ko nilagyan ng olive oil kanina para hindi po siya dumikit. Gawin ko muna mga lovely people. So, ayan na siya mga lovely people yung isda natin. So, ngayon, uh, lalagyan lang yan ng toppings. Bale ito. Okay na nga eh, kahit walang ganito. Tinikman ko. Masarap na siya. Ayan. So, sin mamaya magkakaalaman ko anong result sa pacham na ito. Magtitira lang ako para dun pa sa dalawa. So, pagka ganitong kinain nyo, siguro, kung kayong magka-date, eh, pareho kayo ng kinain, okay lang. Pero kung pupunta pa kayo sa date nyo, siguro iwasan nyo kasi talagang bubuga kayo ng bawang. Ayan po. Then, garnish ko lang ng chopped parsley. Diba? Ayaw nila maghiwa-hiwalay. Ayan, pwede na yan. Okay. That's it.
Hello mga lovely people, it's Tikiman time. So yan po yung isang buong fish ko. Tikman ko. Yan. Diba? Tapos, konting rice. And then of course, si catcher namin, yung pusa namin. Gusto din niyang kumain. Naririnig niyo siya. Ayan po. Kain po! Uy. Nami siya mga lovely people. Kasi, kuhin ko muna. Masarap siya. Malambot yung isda, syempre. Hindi overcook, ano. Tapos, yung butter lemon natin na may garlic. Malasa mo talaga yung garlic. Tapos, syempre, yung butter na may konting pitik ng asim. Tapos, okay na kahit walang salt. Ma masarap na siya, actually. Masarap siya. Sana matry nyo. Pwede nyo namang gawin to sa steamer eh. Oo. Gawan nyo na lang ng paraan. O di kaya kahit walang steamer. Yung sa kawali. Tapos meron kayo yung pot stand na ganun. Patong nyo lang doon. Makuluan lang yung fish. Pwede na. So, ayun mga lovely people. Sana po ay may natutunan kayong pacham-pacham recipe. O, di ba? Sige, agi-agi akong amo. O, kasukas ra ba? Kaya hindi ko siya sinasali sa ano ko, sa pacham videos ko. <laughs> Kaya yun. Kasi nga, um, naiinitan siya na alinsanganan. Ngayon, so nawala tuloy ako sa sinasabi ko. Basta thank you po for watching at sana po agi masaya maninatutunan kayo. Comment, suggestion, sulat niyo lang po sa ating comment section. And ingat kayo palagi dyan. God bless. Keep safe. Para naman akong kinukuha na ni Lord dito sa ilaw na ito na nasa likod ko. Ayan po. And enjoy cooking! Hanggang sa sunod po dito lang sa Cucina di Peachy. Daw mo pacham-pacham recipes. Mama, ciao ciao!